Sir, ano talaga ang kulay ng motor niyo?
Ay, ganun? Wala, wala naman akong pinalitan dyan.
Di ba kayo nag-repaint niyan, sir? Black.
Pwede kaya yun? Pakiusapan ko na lang sila tapos. Sa emission pa lang bumabagsak na. Ha! Nakaka-frustrate na nga pare. At good morning mga pre, nandito tayo sa Angono ngayon. Dito na tayo nagsimula, no? Sa may bayan ng Angono mismo. <laughs> Angono Rizal. Yan, Angono Public Market sa bandang kanan natin. So yan, taga Binangonan tayo, pero dito tayo pupunta sa L T O extension dito sa may uh, floodway. Kasi sa palagay ko mga pre, dito napakabilis. Tapos titignan natin kung magkano lahat yung gagastusin natin, syempre. At kung gaano katagal yung process. So, uh, currently, check time tayo is uh, five fifty-seven, ay, five, seven fifty-seven in the morning mga pre. Inagahan talaga natin kasi <laughs> naghatid pa tayo ng anak. Ma so hahanap tayo ng printer na mapapagkokopyahan ng ating O R C R. Yan, importante importante yan. Kasi kakailanganin natin ng photocopy na ibibigay sa L T O. Yan, sa munisipyo na tayo ng uh, Angono, mga pre. Nasa likod tayo. So yan, dire-diretso lang to tapos kakaliwa tayo. Papunta na ng floodway. Let's go! At ayun, kakapili ng photocopy mga pre. Wala tayong napili. So, didiretso na tayo kasi mag-aalas otso na or alas otso na. Baka mahaba na yung pila. Bibigay ko na lang yung original na O R. So yan, sa kaliwa natin, L T O emission. So hindi maraming tao dito. Ayan oh, di ba? So hindi ganun karami. Pero ewan ko, nakapila na yata itong mga to. At ayun, dala na natin yung O R C R natin mga pre. Pero mabilis lang to. <clears throat> Sobrang bilis lang nito. Punta muna tayo dun sa may ano, parang opisina nila. Para kumuha ng O R, ay ng ano, insurance at magbayad ng registration. O R. Bigay ko na po yan. Wala ko na ano, photocopy. At maghihintay tayo. Ayan. Ay.
Five sixty po. Insurance na kayo, sir?
Wala pa. Magkano yung insurance dito?
six fifty din po.
six fifty.
Sabay ko na po.
Ah, sige po. Oo.
Bali, one thousand two hundred ten.
one thousand two hundred ten. Okay. Sir, tanong ko lang, pwede ba yung Cebuana dito na insurance?
Ah, matagal sa amin, sir eh. Nadidelay po. Mga ilang hours. Kasi tinatawag pa po yun.
Ay, ganun.
Opo.
Mm-mm. Pero pwede siya, no?
Pwede naman po.
Ah, sige.
Magde-delay lang. Kaya sinasuggest namin, kapag ka meron na, pwede na dumiretso na sir sa Binangonan kasi mas mabilis po sa district.
Ah, okay. Ah, okay.
Ito sir, pabigay na po dun sa technician.
Ah, sige po. Thank you.
Push. Yun, number fifteen. Sa saan po?
Kasi yun na lang sir, packet ng motor.
Ah, sige po. At yung pagkuha ng number, pinapaakyat na agad. So, <laughs> ganyan kabilis na mga pre. Wait, naakyat natin yung motor daw. So, eight fourteen pa lang. Dumating tayo ng mga ano dito siguro. eight oh three yata, parang ganun. Yan, pagkakuha ng insurance, pinaakyat na dito.
Sir, ano talaga ang kulay ng motor niyo?
White po. Dito rin ako nagpa-register last year eh.
May papel ka ba dyan?
Wala akong bina...
May papel ka ba dyan, sir? Yung O C R ka dyan?
May O R sir ka ba dyan?
Ah, uh, ano lang, O R. Ay, C R, C R, C R yata. Ata.
Hindi, O R lang, sir. Doon po, doon po kayo makikita yung kulay niya, sir, eh.
O R lang sir.
Ah, ay, binigay ko yung original dun sa <laughs> ano nila.
Sige sir, check na lang namin.
<laughs> Oh, sige, C R hindi pwede. Hindi makita.
Oo, oh, may discrepancy kasi na, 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 na sir, eh.
Ay, ganun.
Oo, oh,
Black nakalagay sa papel mo sir eh.
Bakit? Wala naman akong pinalitan dyan. three years nang nagre-renew dito yan eh. Anong, anong gagawin ko?
Yung mga huling O R niyo sir, may naitabi niyo ba?
pa, pa, maganda, sir. Pa-verify muna doon kay Hepe, sir.
Oo po.
Kay Sir Ian, sir.
Saan?
Yan, kay Hepe po. Doon po, sir.
Sa dulo.
Ayun kayo.
Ayun po sa may dulo.
Kasi,
Sa may dulo dun sa may...
Opo. Kung ano yung record ng mga kulay niya doon. Sa may dulo po.
Dun sa may L T O mismo?
Apo.
Pa?
may lumang O R ka dyan.
Oo.
Pati niya na, sir.
Mga nagkamali lang ng rehistro.
Ay, ito O R to.
Hindi po, yung pinakahuli po, yung mga yung mga mga luma.
Yung luma, yung pinaka, yung, yung pinakauna, yung pin, bago po ito, yung, yung L T, yung kulay blue po.
Bago po ito, yung twenty,
Meron ka bang register ng two thousand twenty-three, two thousand
may may naitabi ka pa ba?
Oo.
Yung blue, ito, ito, yung kulay blue.
twenty-two?
Ayun lang.
Yung luma, pinakaluma. Dito, sir, wala ka na ba yung dati na ano?
Oo.
Black kasi nakalagay sir. Di ba kayo nag-repaint yan sir?
Hindi. Ganyan pa rin. Tingnan nyo nga. Ano na yung kulay. <laughs> Dito rin ako nagre-renew mga three years na eh. Wala naman naging problema.
Ah, uh, pa-check na lang po muna natin.
May problema tayo. Nakalagay dun sa may, uh, sa may O R. Black.
Eh, wala naman daw binago si sir.
Wala. Dito rin ako nagpapara, ano, papara-renew.
Nasa O R.
Ngayon, sir, papa-update nyo to sa district office po.
Ay, ganun.
Hmm. Kasi lalabas to R S U eh.
Bakit?
Oo, yung pala yun, hindi na pwede sa mga kung saan-saan lang.
Dapat kayo na mismo, sir.
Dapat doon sa district na gagawin.
Kayo na mismo din, sir, mag-update nito.
Hindi, hindi na sila pwedeng mag-update.
Mag-update.
Hindi, dito ko rin pina-renew nung last time.
Try natin kay Sir Ian. Oo, kung paano gagawin.
Anong sasabihin ko?
Sabihin nyo na lang po dito, dito kayo nagparehistro. Last year, eh, black po yung lumabas na kulay. Eh, white po yung motor ko. Hindi naman po ako nagbago ng Ganun yun na lang.
Ah, okay.
Kuya. Kuya, ah, dito po ako nagpare nagpa-renew ng mga three years na. Ah, every year. Ah, yung motor ko is ah, white, tapos nakalagay dyan ngayon is black. Oh, for the past two years, wala naman naging problema eh. Hindi ko alam. Sinabi lang nila.
Black ang nakalagay sa system.
Ah, black ba?
Pero ang ano ay white.
Opo. Yung sa harapan tsaka yung sa may gilid.
Black yung pinagkunan eh.
Mm. Bakit kaya ano? Nung last year, hindi naman na, na brought up yan.
Parehas black sir ang naka ano.
Kahit, kahit last year?
Mm. Oo. Pati dun sa ano, sa, sa pinanggalingan na old system, black red.
Previous din? Black din? Ba't kaya ganun? <laughs>
Oh, yan ang sa old. Old system yan. Black. Ito yung sa old. Ito ang sa old, yan. Ito ang sa bago, L T M S. Ito kasi, dito rin lang manggagaling. Eh, black yung pinanggalingan.
Mm.
Eh, di black rin yung lalabas.
Mm.
Ayun.
Ba't kaya naka ano ganun? <laughs>
Kaya hindi ko alam kung paano nangyari. Kung sino nag-upload nun.
Oo, hindi, hindi ko naman, oo, hindi ko naman ano eh, wala naman akong binago dyan eh.
Wala kang binago.
Wala. Ever since, yung majority ng kulay ng motor yun, di ba, sir?
Ano, ano ba yung black at white?
Oo. Black at white.
Eh, baka naman black talaga.
Siguro, pwedeng ganun.
Wala ka ng lumang ano, O R.
Yun nga po eh, wala, wala eh.
Wala, eh, black ang nakalagay ang susundan.
Okay. So, <laughs> anong gagawin? <laughs>
Eh di kung gusto mong ipa-white, pwede mong ipa-correct sa mga, halimbawa, sa Binangonan, sa may site support. O talagang white.
Ah, sige po. Oo.
Pero anong natatandaan mo na nakalagay sa ganito mo? Yung sa luma? White ba talaga?
Parang,
Eh kasi black yung nakalagay dun sa sa legacy, sa lumang system eh.
mm. Oh, sige, do-double check ko muna. Magkano po yung ano, kung sakaling papa-verify ko doon? May babayaran ba?
Ano pa?
Magkano po yung ano, papa-verify kung sakali or
Pa, verify saan?
sa color doon sa may Binangonan?
Wala, wala bayad dun.
Mm.
Papatingnan mo lang. Tapos pagpapakorek, alam ko wala yun, ititikad lang naman yun.
Mm, doon din po yun.
Oo.
Sa may
Tagpos.
Tagpos. Oh, sa oh, po, anong department ulit?
Basta sa L T O.
Ah, okay. Ah, sige. Ipapakorek ko. Ah, sige po. Thank you, thank you po.
Ano, cash na lang ako, cash. Wala akong Gcash.
Black daw yung ano eh, yung pinanggalingan, yung la- lang yung last. Pero paano na-register yun <laughs> kung ano, kung black?
Black daw talaga, sir.
Oo.
Ano niyo po din sa, ano, sa cashier? Sabi po ni Sir Ian.
Oo.
Guard, black daw talaga. Sabi ni Sir Ian.
Eh, dito, dito daw last year yan eh, no, sir?
Pero, pero last, oh, tatlong taon na kaya dito yan, nagpaparenew. Yeah. Ay, kumamalasin ka nga naman. So, yun. <laughs> Uh, nakita nyo naman kung ano nangyari, no? For how many years na hawak natin tong Aerox, puti na siya before. Tapos, ngayon lang, <laughs> ngayon lang lumabas yung issue ng kulay, mga pre. Black pala yung nakalagay sa O R natin. Ang tagal na natin gamit to, kung saan saan na tayo napunta. Tapos, nakalagay pala black. But anyway yun, uh, pupunta tayo ng L T O Taytay. Uh, doon natin ipapaano verify or tatanong. Baka na misentry lang daw or something. So yun. Worst comes to <laughs> worst, uh, it's either papabago natin yung kulay o kaya ibabaguhin natin yung kulay nito. Tingnan lang natin kung anong magiging uh, resulta ng pagtatanong natin sa Taytay. Dito lang naman din yun sa Floodway sa may Pure Gold. Oh, ito yun na nga. L T O Taytay. So yan, magtatanong tayo dito mga pre. Sir, saan po pwede magtanong na ito?
Ano ba itatanong niyo?
Verification lang ng kulay. Ah, sige.
Salaras Joshua, window ten. Mercado Luis, examination room, please.
Ah, galing po ako ng Angono, nagpaparenew. Tapos, ah, nakita nila na black yung ano color ng nakalagay dyan. Eh, four years ko nang pinaparenew <laughs> yun doon na ganyan yung kulay. Hindi, wala naman akong binago. Sabi pa verify ko daw dito. Opo. Ah, sige po. Baka daw na misinput or something last year. Parang ganun. Basta po. Ayun. Oh. So yun, meron tayong problema, pre. Black talaga yung nakalagay sa registration. So, so yung gagawin natin ngayon siguro, pwede kaya yun? Pakiusapan ko na lang sila tapos papalitan ko na lang yung fairing. Sige, try natin yung pakiusapan sila tapos palitan ko na lang yung fairing. I-paint na lang natin. Ganun na lang siguro. Yun yung pang ano, mabilis na solution. Kaysa pa color change pa natin, di ba? Aabot ng ilang araw, eh, pa-expired na to. So yun, balik tayo dun sa may L T O sa may ano, Angono. Tapos pakiusapan natin sila. Let's go. Ayun, galing na ako dun.
Ah, sabi sir?
Oh, black daw talaga. Sabi ko kasi, nai-stop na ako ng L T O ng mga checkpoint. Sabi ko, wala namang issue, wala namang sinasabi about the color.
Ay, teka sir, ah, ito, ito.
Ah, sige po. So yun, tignan natin.
So si Kuya pumunta dun sa loob.
Edward Castro Espinosa.
Uh, tignan natin kung ano sasabihin nila. At so ayun na nga. <laughs> Hindi natin sila napaliwanagan, no? So yung gagawin natin ngayon uh, is meron tayong two choices. Uh, it's either re-repaint natin yung uh, ating fairing, uh, which is ewan ko kung masisira. <laughs> At gawin na lang natin black. Or second, yung pinakamadali, punta tayo ng ibang uh, L T O branch at doon tayo magpa-register. Tignan natin kung uh, tatanggapin. So yun yung unang gagawin natin ngayon. Punta tayo na uh, Binangonan. At uh, let's see from there. Ayan na nga pre, wrong move. <laughs> Ay, Diyos ka. So ay mangyayari, hindi talaga pwede. Sa, sa emission pa lang bumabagsak na. Kasi magkaiba yung kulay. So hindi ko lang talaga mawari uh, bakit pumasa to nung nakaraang mga tatlong taon. Nakita nyo naman, may mga previous video tayo na uh, niregister natin to, okay naman. Uh, this year, yun, ganun yung naging problema. So hindi ko alam kung bakit ngayon lang. So pinaka, pinaka magandang gawin siguro natin is uh, talagang uh, i-recolor natin to. Palitan na natin ng kulay ng black. Kesa sa magpa-change color tayo, mas maraming proseso yon, mas hassle. So yun, uh, tirahin natin to, <laughs> pre. Biglang magiging color black yung motor natin ngayon. At ayun na mga pre, napag-decide na natin, papalitan na lang natin ng kulay ang ating aerox fairing. So ito, tsaka dito. Yan, pinakamahirap lang tanggalin itong dito. So simulan na natin to, let's go. Bago ang disaster. At ayun, after ng isang oras mga pre, yan na yung itsura ng aerox natin. <laughs> So yan, natanggal ko na lahat. So yun, may extra pala tayo dito. Uh, kaliwa, kaliwang cowl sa, sa harapan. Yan. Kaso may mga tama na, yan. So eksperimentuhan muna natin to, itatry muna natin pinturahan to, tapos bago natin tirahin yung mga magagandang yan. So lilinisin muna natin, tapos iis-isin natin ng sandpaper ng four hundred tapos one thousand para makinis, tapos pa-primer natin. Let's go. Enjoy lang yung malakas, syempre. <laughs> So lilinisin muna natin, syempre. So magpa-primer na tayo mga pre. Yan. Namasilyahan na natin to. Yan. Sana maayos yung pagkamasilya ko. Napatuyo na rin natin. Ito lang gagamitin natin primer, no? Yung mumurahin lang. So start na natin. At yon, palagay ko, ready na tayo dito mga pre. Yan, no? Kinis na. Ito yung left side. Tama ba? So yan, pipinturahan na natin ng black. Yan, boss, boss ni pa rin yan mga pre. Ano to? Metallic black.
Okay na muna yung last first coating. Tapos na natin i-ano, i-primary coat. So far, ang ganda ng kulay. So, ang gagawin natin ngayon, yung final coat na lang natin, no? So, yan, magki-clear coat na tayo mga pre. Gamit natin is Pylox naman. Yan. After application ng last clear coat, yan, kinapalan ko na. Tap tapos hinayaan natin matuyo ng mga thirty minutes siguro. Or siguro mga isang oras. <laughs> But anyway, yun. Okay na to mga pre. So, assembly na natin. Let's go. So, kulay black na ngayon. <laughs> So, yun. Siguro pwede nang i-rehistro to, no? Hindi na sila masa hindi na lang masasabing white pa to. Yan. Black na black na. So, yun. Pa-register natin bukas to. Let's go. Ayun. Nakaset na tayo. Ito yung binagong kulay nung Wednesday.
No?
Oo. Di ba puti? Oo.
Ano sabi sa L T O, sir?
Hindi. Dapat majority ng kulay daw. Kaso, wala, pinalitan ko na eh. Para ano, safe na. Puti kasi ito dati. Tsaka dito. Tapos black yung nakalagay sa ano. Mahirap na matsyempuhan eh.
Oo, sir.
So yan, tinest na siya. So ibig sabihin, okay na yung kulay. Wala nang problema yan. Antayin na lang natin yung papel. Thank you, thank you. At yun. <laughs> Hey, kakainis. Ba, napaka-komplikado ng pagrerehistro ngayon. So, ganito yung nangyari mga pre. Explain ko lang mabilisan. So, nung last Wednesday, dahil puti nga yung ano natin, yung uh, majority ng kulay natin. So, pinapalitan ng black. Ganun nga yung ginawa natin over the weekend. Pinalitan natin ng black yung mga fairing natin. Ngayon, okay na. Bumalik ako dito. Nagpa-testing ako mga pre. So, okay na. Pumasa na. Ang problema ngayon is yung insurance. Kasi last time, pumunta ako ng main, main, main branch ng Binangonan. Doon ako nakakuha ng insurance. Kasi no choice ka eh. Pagdating mo doon, insurance kagad yung papakuha sa'yo ng mga ewan ko, ng mga tao. Sa pagdating ko dito sa Angono, ang sabi sa akin, maghihintay daw ako ng mga two hours kasi update pa to. Kung doon daw ako kumuha ng insurance, walang problema. Dahil satellite office lang daw yun. So yung naging process is uh, medyo madugo. So ngayon babalik tayo sa may Binangonan branch. Doon na natin paparegister to mga pre. Hindi siya katulad last year. Last year, dire-diretso lang. Walang problema sa kulay, walang problema sa insurance, dire-diretso lang. As in, wala pang isang oras nakarehistro na. Pero ngayon, I don't know.
Ang hirap, ang hirap. So yun, next update natin. Ha, yung sa Binangonan branch na. Nakaka-frustrate na pare. Nakakapagod. At ayun, ay tapos na rin sa wakas. So yan, uh, may rehistro na tayo. Uh, so good for one year na to mga pre. So currently, dali lang, tingnan natin kung anong oras na. eleven o'clock na mga pre. So dumating tayo dito ng mga nine o'clock, eight fifty. Tapos yung hassle pa dito is uh, nakakuha na ako ng number sa loob ng L T O. Tapos tinawag uli ako. <laughs> Tapos pina-verify uli yung insurance ko, hindi pa naka-verify. So another, another process na naman yun. Tapos pagkatapos ma-verify yun, balik ako uli sa L T O. Nyemas. Yan, hindi katulad last year, mga isang oras lang, less than one hour. Tapos na dito, ah, yan na. Ilang araw bago matapos. So yun, tip lang kung paparenew kayo, check nyo yung mga papel nyo mga pre. Well, sa akin exemption naman kasi. Ang tagal ko nang nare-renew yung rehistro nito eh, at wala naman akong binago sa kulay. Tapos suddenly ganun nga, nasilip ng L T O. Na black daw talaga dapat. Although may black part naman to, pero majority yata is, uh, oo, parang fifty fifty. And actually, mas maganda na rin yun. To be safe, di ba? Pag napara tayo ng L T O at masilip yon, mas ma mas malala yung magiging resulta, mai-impound yung motor kung mali yung kulay ng ating ano, uh, unit. So yon, hanggang dito na lang mga pre. Sana may naishare akong mga tip at mga kung ano-anong maitutulong sa inyo sa pagre-renew ng ating mga motor. So hanggang dito na lang. At uh, please don't forget to like and subscribe para matulungan mo ako lumaki yung channel natin, syempre. Thank you very much sa panonood. Hanggang dito na lang mga pre. Babush! Ciao!